Ops, magandang umaga po. Alas otso na po mga kalaki. Ops, sa mga kukuha dyan at mga tataya dyan ng S T L, ng National, ng Lotto Pilipinas at abroad na three digit, ito po ang magagandang tips po na ibibigay ko po sa inyo. Huwag mong ismulin ang lucky numbers namin dahil marami po kaming napapanalo. Nakapost po yan sa Facebook araw-araw. Marami din namang hindi nananalo pero ang importante, napapanalo natin sila. Ito po, Greece, one two three. Canada, seven nine five. Mexico, three one eight. Australia, two four zero. New Zealand, zero nine two. India, one eight eight. Philippines, seven three six. Thailand, two zero four. Taiwan, six six zero. Malaysia, one three nine. Dubai, two four eight. Hong Kong, seven six two. Singapore, three one three. China, five two eight. Mexico, ay China, Texas, seven seven four. Israel, three zero two. Las Vegas, one five five. Alaska, two nine eight. Saudi, one two seven. Japan, five zero eight. Italy, two four six. Germany, seven four four. At Korea, six three three. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga three digit lucky numbers. Subukan mo ang lucky numbers namin, baka dito manalo ka kasi kung hindi ka pa nananalo, bitawan mo ni lucky numbers na yan. Subukan mo tong sa amin. Good luck mga kalaki.